Hello guys! Ayan, pupunta po kami ngayon sa La Mirage. Ayan, we are celebrating yung uh, birthday ng pamangkin ko ni Ate Aubrey. Ayan, so kompleto kami dito. Nandito si Juby.
Sa likod at takpan, sorry.
Malakpan. Ayan, so papunta na po kami doon. Pakita namin sa inyo yung La Mirage. Sobrang ganda. Sobrang uh, uh, premium yung feels kapag ka nandun ka. So kita-kita tayo dyan sa La Mirage. So kita namin sa ikot namin sa inyo yung kinuha namin na na villa. So, sobrang ganda. So yun lang. See you. Thank you bro. Ayan oh, may pa-birthday cake pa oh, si Sir Sam oh. Good morning. So this is uh, August ten. Ayan, ito na yung uh, araw na mag-check out kami. Kahapon nag-check in kami five, pero nakarating ako dito ng six. Uh, quick update lang, may nangyari sa kotse ko. Uh, parang umi hindi ko alam kung pudpud na yung brake pad. Uh, uminit yung uminit yung ano, pag hinahawakan mo yung parang sa brake pad. So hindi ko alam, tas maingay. So pero dito pag morning sobrang, alam mo yun, very very parang homey na nasa farm ka ganon. Yung feeling, daming mga puno, sobrang sarap sa feeling pagka gumising ka. Pero yun, ayun sila oh, yung mga ano, mga pamangkin ko, naliligo sila. Lahat sila doon nag-enjoy. Tapos uh, it's anong oras na ba? Ano pa lang, six thirty. So papadeliver namin yung free breakfast. So dito sa La Mirage merong free breakfast pagka nag-book ka. So ang dadalhin nyo na lang kung papunta kayo dito, that mayroon kayong food na dala.
So, yung food nyo, yun yung gagamitin nyo pang ano, pang hapunan nyo, hanggang pang midnight snack nyo. Tapos, may ref naman, may kettle. So, kung let's say, kung gusto nyo bag magtira ng pang lunch nyo, pwede naman. Pero pwede na rin sa labas kayo mag-lunch. Uh, ang checkout dito is uh, one P M Sa amin yun ha, di ko alam sa iba. Pero nakatry na kami dito last year sa uh, sa Talia na Casa yung pa-triangle. Sobrang ganda rin doon. Pero dahil ngayon kasi mas marami kami, buong, halos buong family namin nandito. So kaya dito kami, diba? Sobrang ganda dito, sobrang premium yung feels, ang lilinis ng rooms, ang laki ng C R, uh, ganda ng kusina. Tapos tahimik, friendly yung mga ano, yung mga staff, uh, ano pa nga eh, sila yung uh, pag kailangan naubusan kayo ng tubig, madadala nila ng ng galon yung tubig, tubigan nyo. Tapos uh, sila din yung bumibili pagka gabing-gabi na, pag gusto nyo bumili sa labas, pwede silang tawagin. So napaka-accommodating nitong ano na to. Sulit siya kung kung normal na ano. Sobrang sulit, sobrang mahal na ito kung ano. Para ka ring nag, nasa hotel eh. Sa totoo lang. Ang difference lang kapag nasa hotel ka, siguro pagbaba mo may restaurant or may mga kainan, no? Yun naman ang uh, feeling. Pero the feel sa room, para ka rin nasa hotel. Lalo na kung yung gamit mo yung ano, yung master bedroom, no? Para ka ding nasa hotel yung vibe niya. So pero, pero para kang nasa hotel na nasa ano, nature talaga, forest na forest. Sobrang ganda. Sulit na sulit to. Hindi ko alam kung naririnig nyo, pero ako kasi marami akong naririnig ng mga tunog ng ng ibon. Iba-ibang klaseng ibon eh, yung tunog. Mayroong parang tunog lang ng maya na tweet-tweet lang, mayroon namang krok krok krok. Di ko alam anong klaseng ibon yun, pero technically alam ko ibon yun. Tapos makikita kang butterfly dito. Very ano, very province. Tapos one hour lang siya from Manila, no? So paglabas mo ng Balintawak, mga one hour lang ang babiyahin mo. Depende rin sa takbo mo. So imagine mo, mabilis ka mag-escape from city to ano, province feels na tapos naka premium ano pa kayo na resort. Sobrang sulit na. Tapos ang napansin ko rito ay uh, pagka nag uh, swimming ka, ito mahilig kasi ako, magaling ako lumangoy.
Ah, yung pool, yung pool <laughs> hindi malamig. <laughs> 'Di ba kasi mayroong mga swimming pool na sobrang lamig ng tubig nila, tapos parang nakakatakot lumangoy. Dito ano, warm yung tubig. So okay lang kahit anong oras. Katulad ngayon, ah, six pa lang, <laughs> naliligo na mga bata, okay lang. Yung mam-, yung mother ko naligo na, yung ate ko naligo na. So kahit ganong oras, yung ano, tas gabi, ano lang siya, lumalamig kapag ka umaangat ka, no? Kasi sa hangin. Pero literal medyo maligamgam yung tubig. Pero hindi naman katulad sa Pansol na mainit, di ba? Yung nakakaano dun sa Pansol eh. Parang minsan pag lumangoy ka is parang sobrang init naman. <laughs> Pero okay yun kapag mga December sa Pansol. Pero pag kunwari summer, di ba? Parang nakakaalin lang. So di ko alam anong ginawa nila sa tubig. Kakaiba lang. Ah, ano ko yan, personal observation ko yun. So anyway, uh, for closing, yung may-ari nito ay friend ko, si Sam Dairit. So kapag napanood niyo tong video na to doon sa YouTube channel natin or kung naligaw siya sa Facebook, ayan, sabihin kapag gusto niyo tong puntahan, sabihin niyo na uh, napanood niyo yung video para at least, ayan, pwede kayo mabigyan ng discount. Diba? Sobrang ganda. Ayan, ano yun, na, nakikita ko yung mga paro-paro at saka mga ibon. Sobrang feels. Ayan, papakita ko, ibibiril, ibibirol ko yung mga ibang mga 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 tawag dito, mga halaman, mga ano, pakita ko sa inyo sa habang nagsasalita tayo dito. So, yun lang. Uh, it's a raw vlog. Walang masyadong edit, walang masyadong ano. Ah, uh, enjoy naman ulit tayo ngayon. Kahit may problema tayo sa kotse. Sana maayos natin. Yan lang. See you po sa next video po natin. Bye-bye.